Good morning po sa inyong lahat mga kababayan. Nandito kami ni Nanay Lorna dito sa bahay nila. So meron na pong dingding mga kababayan. Tingnan niyo mga kababayan, no? Yan. So hindi pa natapos. Lagyan pa. Ayun, dito sa loob. Yan. So may dingding na dito na side, banda. Ito po yung pultahan nila.
Hmm.
Yan, tapos yung sala dito.
Tahan.
Yan. Tapos, ay, nalabot nga naman nila.
Ini karon Oh.
Dire, dire yung katre. Katre, kay Ninita, tapos sala.
Palitan ra katre.
Mag-built-in tag isa katre na may katre ni kuan. Katre ni Ninita, di ba?
Oh.
Hmm.
Na ako ah.
Asan tong katre diha sa taas mo na, mo na ginao.
Oh, mao.
Hmm. Kuan ra mag magtaod si Ruli dire. Ana. Nya to ra palitan og kuan. Aw, nanay nanay pwede isa diha na may gamit diha.
Oh. Na may salog di.
Hmm, kanara daw gamitan sa Ruli.
Hmm, para
Tapos dito banda yung sala nila mga kababayan. Diyan ang katre nila nanay. Hanggang dito, tapos dito papunta dito sa lutuan nila. Dito yung lutuan nila. Mga kababayan. No? Hindi pa natapos. Hindi pa natapos yung sa lutuan nila. Yan. Dito banda yung lutuan.
ang kana lang abuhan ko dito kukuhaon ko.
So, oh, pwede na po mga ngita tag materials dito nga magamit diri. Boss! So, dito kami mga kababayan kay Nanay Lorna.
Na.
Ah, tang tanggalin na po yung mga mat gamitin na gamitin na dito.
Oh, sa
Tingnan niyo, malinis na yung loob dito mga kababayan. Kasi magagamit pa itong more na itong itaod pultahan dito na eh.
Oh.
Kani.
Okay.
Ito.
Bupya kung sokod po ni Ruli ini. Ay ko ni
Aba sige gisukod yung na niya.
Ay, battery akong relo.
Ha? Ay, oh, relo gid din no. Oh, palitan ta battery. Hmm. Bungbong pwede na. Oh. Ah, pwede dito na i-double wall dito na eh.
Asa. Oh.
Kini sa imuha sa inyohang katong higdaanan ba kay basig iga.
Oh. Kini po sir, naa po nagbabag kahoy dito sila na para magamit na.
Dili. Oh, sulod na na kay double wall man. Nay, dili ba ka dili ba ka dili ba mo initan anak puros man sin.
Ay, dili kay tagas man.
Ay no, taas to isa ano.
Taas man po sir.
So okay, okay ra na nay.
Di na
Nangutana mo si ate, basig init daw kaayo.
Di.
Ito mga kabayan.
Ipatuog taman po diya. Uy, ginoo ko gagisi na ako.
Ay, ay, bera.
Kuan po ko nakasuksok man po diri.
Bira. Ay, gisuksok sa likod man nay.
O kanang dubol man po ani. Hmm.
Bira, bira. Oh, pilit na. Ito mga kabayan, tanggalin na muna na yung naus na ito na. Yan, yan po yung floor mat ni nanay.
Ay, mga kuan oh, ibis mga bata.
So, linisan mo na mga kababayan, no? Kasi lagyan ni nanay ng floor mat. Tapos, ah, diri lang na magdubululing na oh.
Asa? Oh.
Diri sa inyong katre.
Oh, diri.
Dito, hindi pa namin nalagyan ng dingding mga kababayan, no? Kulang pa ang sin kasi nagamit pala lahat ng sin. <clears throat> Dito, lagyan namin ng double walling sa kanilang higaan. Hindi man, dili man eh, ningon si ate ba, basin init kayo na eh, kasi initan mo.
Oh. Dili pud ma'am, init kay kanang tag-as man pud ang ato.
Mm, layo noon kayo ito, taas.
Wala
<coughs>
Kung init naaman pud ang sala.
<laughs> Mugawas lang kasala.
Oh, mugawas sa sala.
Hinoon, bugnaw pa man kay, bugnaw man kay diri apod.
Oh, bugnaw man pud diri. Dili parehas dito sa lain nga lugar.
Hmm. Di paras Davao ni no.
Hmm.
<laughs> Tiga nga. Butangan na ni mo floor mat nay.
Oh.
Ah, sige.
Ako ang ikuan pud sir, para diri na ang mga bata lingkod-lingkod.
Oo.
Ako ang apason pud ang pasyente ba? Iknagid mga anak.
Aw. Pag umangko ni mo na, nay?
Oo, anak sa akong manghod.
Ang kanang babae.
Oo, kanang babae.
Hindi na, isa na eh. Na yung mga lansang. Sige, igo. Balito na di. Hmm. <clears throat> Nay, paputol ning sanga.
As,
Paputol ang sanga.
eh, ako pang inan si Puil.
Kahoy. Oh, ang sa...
Daghan man inyugan.
Ha? Ang sanga lang.
Ingon sa imo ha, sir.
Si ate.
Kanang diha.
Oh, kung pwede ra ba, kung pwede ba kana lang sanga god.
Oo.
Nindot bro taning naara siya nay no kay dili mo init kay atop ba sa adlaw no.
Oo.
Kay naaman sa dahon. Paputol man ko daw. <clears throat> Sanga. Yung mga kabayan eh. <clears throat> Ito po yung kusina. Lagyan ng lutuan nila Nanay Lorna.
Magpatindog da siguro. Diri agkuan bata. <clears throat>
Ginawa mako ang kuan abot.
Gila. <clears throat> Yan, ayan mga kababayan, no? Lagyan na ng floor mat ni nanay yung dito banda. Siya, nay. Hmm, ikaw lang sa nanay. Hmm, floor mat, no. Pwede na magligid-ligid ang bata.
Oh, pwede na.
<laughs>
Pwede na ligid-ligid. Oh, tama ra pud ang isa pud diri sir.
Oo.
Palit na ko kuan sa imo ka kanang bago.
Oh, para sa kuan.
Oh, kini para po diri sa
Dito na kami mga kababayan, no? Yung sa hig, ano nila na yun, higaan dito. Pero hindi talaga ito, ito higaan mga kababayan kasi sala lang ito kasi. Diyan po yung gagawin naming higaan nila nanay. Makabuilt-in yung katre nila dyan, tapos dito kaninita sa gilid. Yan. Tapos dyan namin, dyan kami mag-double wall. Double walling para hindi masyadong mainit. Bye! Hindi masyadong mainit sa higaan nila Nanay Lorna.
Ah, pa, mahuman ka diha, patabang niya.
Ah!
naglimpyo ko kay eh, uh, ako ang ipaguba pud ang balay para nanay pud magamit pud diri.
Oo.
Wala mama ko mga kababayan.
Ngani.
Uh, ay, akong nanay ba? Ay, pinalangga na akong nanay.
<laughs>
<laughs>
Alis ako dili.
Ah, si Ma. So ngayon mga kababayan ay hintayin namin yung manugang ni Nanay Lorna para po uh, masimulan na naman yung dito banda mga kababayan. Ang kulang na lang dito yung dingding namin. So bibili pa ako kung may may bukas ngayon. Ay, wala dayron, Domingo man dayron.
Domingo. Hmm. Ugma ang Lunes. Basig makasimba ka karon sir.
Wala man natagapon. Kato.
Aw.
Wala may basta may nay assembly nay, so wala, wala may tigom.
Hmm.
Oh, assembly ito gapon. So ito mga kababayan, no? So, kulang na lang at saka kulang din ng pang flooring dito. Simento at saka balas. At saka doon sa lutuan nila, isimento din natin para hindi ano.
Kulang na lang og duha.
Hmm.
Aw.
Adagan pa siguro ni upat, lima pa kaya.
Daghan pa oh.
So abangan niyo po yung update mga kababayan, no, para sa pagtapos ng bahay ni Nanay Lorna.
Ah! <laughs> Ay, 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 ay. Sira naman ninyo. Ay, magpanday man daw mo. Check na. Palitanan pa lagi. Ugma na lang. Kana na siya magtagal niya. Relax na siya. Tama na kaning kahoy, tama na kahoy. Kaya sa sa'yo na. Rolling. Ah, Ubuhan bro. Ugma na. Paway na sa bro. Ba't di pa man matrabaho ron? Bahala ka itong mga puti na sa. Ang sa reflex ay double man nga pa na sulod no. Oh, pwede na unang tanggal. Mga kababayan no, so tinanggal na po yung mga dingding dito sa tirahan ng nanay para malipat din namin yung iba doon. Ha? Kaya magamit mo na no? Sa katri ninyo, pwede na may gamiton tay. Amo day, gamit natin dito. Oo, kana. Pero humanon sa natutog bungbong. Tapos mga kababayan na uh, yung mga gamit dito, binigay na ni boss kanila para gamitin din doon. At maraming salamat din po sa sponsor nila nanay mga kababayan. No? Nagbigay din ng mga gamit si Ma'am
Yeng.
uh, si Ma'am Ingrid, ikaw itong isa ganito ito.
Ma'am Joy.
Ah, si Ma'am Joy. Salamat Ma'am Joy. Uh, ilipat namin itong ngayon kasi nag-relax pa yung panday kasi linggo man dito sa amin ngayon. Kaya bukas na sila magbalik sa trabaho nila. Tanggalin lang muna yung ano dyan, yung hardiflex. Para yung plywood na lang yung tatanggalin uh, bukas pag ma pwede na ilipat. Abangan niyo po yung, yung buong video nito mga kababayan sa vlog ni Nanay Lorna at saka kay Ma'am Aya. Sila po yung mag-vlog dito. Salamat po sa inyo lahat mga kababayan.
Hmm. Ay, nagtanggal na sa nagsangit ng isa.
Oo.
Get, get.
Ligwat.
Oh, get, get, get,
Pwede, ingat po na mo ganyan. Bigyan sa dito.